Lord, ikaw na ang bahala sa mga taong naninira ng ibang tao. Panginoon, maraming salamat sa lahat ng inyong ibinigay at mga bagay na inyo pang ibibigay sa akin. Salamat sa bagong araw na ito na dumating sa aking buhay. Salamat sa laging pag-aalaga nyo sa akin. Maraming salamat din sa gift of self-control na binibigay nyo sa akin, Panginoon. Sa panahon ng aking buhay na ito, marami po ang mga taong naninira sa akin wala po akong ginawa sa kanila para gawin nila sa akin ito Lord. Niwala akong natatandaan na nagawang mali sa mga taong ito. Pero araw-araw kong hinaharap ang kanilang mga ginagawang kwento tungkol sa akin. Mga paninira na parang ayaw tumigil. Habang tumatakbo ang mga araw, nalalaman ko ang mga ginagawa nila sa akin, Lord. Pero Lord, alam ko na nakikita mo ang lahat ng ito. Alam mo kung ano ang mga nangyayari sa araw-araw. Alam kong nakikita mo sila kung paano sila nag-iimbento ng mga paninira sa akin. Alam kong bahagi na din sila ng plano mo, Lord. Kaya magkoconcentrate na lang ako sa aking mga ginagawa at hindi ko na lang sila papansinin. Instead, mabubuhay ako sa araw-araw para ma-enjoy ang mga bagay na bigay mo sa aking buhay. Sa mga blessings na bigay mo sa aking buhay. Bigyan mo ako ng mapagpasensyang puso. Bigyan mo ako ng wisdom para mas marami akong magawa na ginagamit ang talent na ibinigay mo sa akin. Alam kong marami ka pang mga bagay na ibibigay na oportunidad sa akin. Oportunidad na makakatulong sa aking buhay. Panginoon, patuloy mong ilid ang aking buhay, Lord. Patuloy mo itong alagaan. Patuloy mo akong bigyan ng guidance at direction ang aking buhay. I will submit all my days to You. Sa'yo at sa'yo lang ako maniniwala at magtitiwala. Panginoon, kasama ng aking dasal na ito, alagaan niyo po ang aking pamilya din. Gawin niyo pong safe ang araw-araw nila. Alagaan niyo din po ang buhay nila at ibigay niyo din po, Panginoon, ang lahat ng kailangan nila sa kanilang buhay. Patuloy niyo din pong i-guide ang aming bayan. Alagaan niyo po ang lahat ng Pilipino sa Pilipinas at ang kanilang mga pamilya. Kasama na din po ang mga Pilipino sa ibang bansa. Ilagay niyo po sila sa ligtas na oras palagi. Salamat, salamat sa iyong kabaitan. Salamat sa inyong tulong palagi every time na kailangan ko po. Please continue to provide for me. Please continue to take care of me. Please continue to bless me tinatanggap ko po kayo sa aking buhay at tanggapin ang plano nyo sa aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen.